Kinain muna tayo dito, mga dre, oh. Ito yung pagkain. Dito tayo sa Laguna. Ayan, oh. Pamasyal tayo sa Laguna. Napasabay tayo dito sa event nila na may yung gym. Yung gym ng Calamba. Calamba, Laguna yan, mga dre. Eh, dito tayo napabato ni kapatid nating kagrab. <laughs> Eh, dito tayo namasyal muna tayo at yan kumain. Ito, mga dre, dito tayo sa Calamba ngayon. At ito, ayan. Siguro sa Kapitolyo nila to. Maluwag dito eh, sa Calamba. <laughs> Napa tayo dito napasyal at bihira lang natin napupuntahan to, ayan. Ang Pasko pa yan, di pa natatanggal siguro. <laughs> So doon tayo sa loob at kumain muna tayo dyan. So mamaya-maya na tayo bababa sa Maynila. Eh, nagdadatingan pala yung mga bus na kukan dito. Kasi may kuwan sila dito, may prayer meeting dito sa Calamba at dito sila nagkikita-kita lahat sa Calamba na to. Ay, liliit ng mga tricycle nila dito. <laughs> So yun yung pinaka-gym sa loob. Ay, hindi pa tayo pumasok doon at mamaya-maya tayo pumasok. Kaya Calambag. Calambag yung nakalagay sa kanya eh. <laughs> Hindi Calamba eh. Ito mga bus, oh. Nagagaling yan sa mga kanya-kanya probinsya at darating dito para mag prayer meeting sa lugar na to. Kagandahan dito at malinis at saka maluwag, mga dre, walang ganong sasakyan pa sa lugar na to.
Siguro pagkahapon siguro medyo marami-rami na dito. Ito. So dito-dito lang muna tayo at titingin-tingin sa ating pinapasyalan. Eh, mga dre, dito tayo sa may bandang labas. At ating ay tinitingnan kung ano bang magaganda dito. So ito yung mga kapitolyo nila. Ayan. Sa loob, hindi tayo pumasok dyan dahil naglalakad-lakad lang naman tayo dito, mga dre. So dyan tayo kanina galing sa loob, ayan, oh. Pumasok tayo dyan, kumain. Tsaka dito tayo sa may bandang labasan. So mainit, mga dre, kaya hindi natin nabibidyo na maayos kasi sa ibang lugar to eh, hindi natin alam na mainit pala dito. <laughs> So yung mga dre, oh, may mga bulaklak sila dito, ang gaganda, oh. So yung mga bulaklak, ayan, oh. Marami naman dito ang kuwan eh, ang pasyalan siguro. So medyo kukunti pa lang kasi ano oras pa lang ang kan dito, ayan, oh, 10:30. So ang opening nila doon ay mga 11 pa raw. Kaya hindi pa nagbubukas. Ang laki ng gym nila yung mga dre, oh. Oh. Yan yung Coliseum ng Calamba. Kaya dyan sila nag-ipon-ipon mamaya. May prayer meeting sila. At kanya-kanyang lugar na dumadating galing pa sa iba-ibang lugar papunta rito sa Calamba. So tayo naman, nakisabay naman at tayo naman ay nakuha natin yung pasahero ko kanina ay nakuha ko sa may MOA. Tapos papunta rito sa Calamba. So, yung mga dre, at na may siguro dyan, oh, may sa gabi siguro noon or December, may mga pasyal-pasyalan dyan. Kasi maraming design-design, mga dre, hindi natin nakikita kasi siguro baka tinanggal na rin nila. Kaya ayan, mga kuwan na lang, mga tela-tela na lang na kumakaway-kaway. <laughs> So dito tayo, mga dre, tingnan natin tong pinakapangalan niya.
Dito tayo sa may pinaka-sentro niya eh. Kung anong pangalan na nakalagay dito sa lugar na to. Kasi first time natin nagawi dito eh. Nagagawi tayo rito pero saglit lang. Ah, Bulwagan pala. Ayan. May nakalagay pala Bulwagan. Bulwagan, ayan. So medyo hindi natin nakikita kasi madilim. Mas sobrang liwanag ng araw. Ayan sa mga dre, Bulwagan ng Calamba. So yan mga dre, siguro hanggang dito na lang aking pagba-vlog. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagpapasyal at naisama ko kayo. Don't forget na rin sa pag-subscribe at natatagalan ako sa pag-upload. Dahil minsan ay lagi tayong busy. Ayan, gaganda ng ano, ng dahon. At lagi tayong busy sa ating paghahanap buhay. Kaya bihira na lang ako nakakapag-upload o nakakapag-vlog, mga dre. Sana hindi kayo magsasawa sa aking pagba-vlog at pagsusuporta nyo sa aking YouTube at i-share sa ating mga kaibigan. Ayan, mga dre, bye-bye.